Ano ho ang ah, trabahong pinunta niya, ma'am, sa K S A?
Housemaid po siya. Maghapon po siyang pinapatrabaho, tapos po pinapadlakan po siya ng pintuan at pinagdadamutan po siya ng pagkain. Wala pong maayos na pagkain ang binibigay po sa kanya. Tatlong araw po siyang hindi pinakain. Tapos nung ano po, nagbigay po daw po yung amo niya ng isang pirasong tinapay po at saka isang kamatis lang po ang binigay sa kanya. Wala naman po action ang agency po nila.
Ma'am, umaksyon po ako agad.
Mm.
Wala po kayong action dun, ma'am.
Noong na-receive ko po yon, ah, F Y I po ma'am, hindi ka po nakipag-communicate po sa akin. Never po kita nakausap. Ngayon lang po.
Hindi, ma'am. Di ba tumawag po ako sa inyo sa number, ma'am?
Wala po akong na-receive po na tawag from the family of worker. Ma'am, I never lied po.
Ma'am Maricar.
Inaksyonan ko po agad.
Kanina pa sumasakit yung tenga ko dito kay Maricar.
Mm-mm.
Sino ba dapat pinoprotektahan niyo, Ma'am Maricar? Kung ako yung may-ari ng P R A, hindi kita gagawing welfare officer. Kasi unang-una, hindi mo pinapakinggan yung O F W natin.
Ah, ma'am, wala
Bakit hindi po kayo ang nag-reach out, di ba?
Ma'am, wala po akong sinabi po, ma'am, na kampi po ako sa employer. Nasa gitna lang din po ako, ma'am.
Wala kang sinabi pero yun ang ini-insinuate niyo po.
Singaling ang worker. Ni
Ngayon, pinapadala po si Rosemary sa Migrant Workers Office, no, para mag-settle and then kung gusto niyo nang umuwi, then pauuwiin na po siya.
Mm-hmm. Tututukan ho namin yung kaso ng inyong kapatid hanggang sa makauwi ho siya sa Pilipinas at M W O.
Kasama niyo kami sa pagsundo, ma'am.
Yes.
Opo. Salamat.
Thank you din po, ma'am.
Salamat po. Maraming salamat.
Attorney.
Ang party list na masasandalan, A C I S.
Number sixty-eight sa balota.
Salamat po. Kasi andito na po ako sa Pinas. Grabe po yung pagdadanas ko po doon. Ah, akala ko nga po yung time na yun, mamamatay na ako. Sa tatlong araw po na walang kain, puros ano lang, isang kubos lang sa isang araw. Tapos tatawagin ka, walang po pang maglilinis ka na, tatlong araw walang kain. Tapos ginumaga, pagkatapos po maglinis, papadlakad ka para kung ano, parang ginawa po nila sa akin, hindi tao.
Kaya, kaya po ano talaga nung ano po talaga hindi ko na po kaya. Kaya po ako humingi ng tulong sa kapatid ko. Buti na lang po na-actionan po ako agad.
Ma'am, napakabilis po ng naging aksyon ni Idol Raffy, katulong po dito si uh, O W A Administrator Arnel Ignacio. And uh, actually, ma'am, uh, ito po ay araw-araw na, na nagiging problema po ng mga O F W at kami po, si Idol Raffy po ay malugod na kayo po ay nakarating dito sa Pinas ng maayos, ng mabuti po.
Opo.
Ma'am, may mensahe ka ba kay Idol Raffy sa napakabilis na aksyon na ginawa niya para matugunan po ang pagpapauwi sa inyo, madam?
Sir Raffy, maraming maraming salamat po sa tulong niyo sa akin. Sana po pagpatuloy niyo po yung programa po ninyo kasi maraming O F W na nangangailangan din po ng tulong niyo. Hindi lang po ako, marami pong humihingi ng tulong. Sana po matulungan niyo po sila. Kagaya ko po, natulungan niyo po, natulungan niyo po ako. Sa mga O F W po na mga kasamahan ko po. Sana laban lang, kaya niyo yan. Alam ko rin naman na maraming nangangailangan ng tulong eh. Kahit gaano ko kahina, kahit gaano ko kagutom, pero pinaglaban ko, isipin ninyo ang mga anak nyo kasi yung time talaga na down na down na ako na wala na talaga akong ibang inisip kasi sinabi ko po talaga sa pamilya ko, bahala na kayo sa mga anak ko kasi hindi ko na talaga kaya kasi nangihina na po talaga ako. Kaya kayong mga O F W na kagaya ko po, laban lang, wag kayong, wag kayong susuko, wag kayong Huwag kayong mag, magpapatalo sa mga employer niyo. Laban lang kayo, yun lang po.
Kayo po ay considered as isang distressed O F W at ang ating O W A po, kasama po natin ngayon ang O W A ang nag-assist po sa inyo mula pag uh, pauwi, pasakay sa Riyadh, pababa po dito sa Pinas, nandyan po ang O W A nakaalalay. Sila po ay merong additional financial assistance po para sa katulad nyong distressed O F W. So, meron ka bang mensahe para naman kay O W A Administrator Arnel Ignacio?
Kay Sir Ignacio, maraming maraming salamat po sa mga tulong ko na ibinigay niyo po sa akin. Sana po ipagpatuloy niyo po yung mga programa niyo po kagaya po ng O W A. Maraming maraming salamat po. Mas lalo kay Sir, salamat po sa pag-assist po sa akin kasi simula nung dumating po kasi ako dito, siya na yung nag-assist sa akin. Wala po akong masasabi po sa O W A. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sana po pagpatuloy niyo lang po yung pagiging mabait niyo po sa mga taong nangangailangan po.
Sir Raffy, maraming maraming salamat po dahil natulungan niyo po kami. Sana po ipagpatuloy niyo pa po yung ganitong ano po, sir. Maraming maraming salamat po, sir.
Uh, wag po kayong mag-alala, si Idol Raffy po talagang priority po niya ang mga O F Ws po natin. So wag po kayong mag-alala, patuloy pa rin po ang pagmumonitor sa inyo ng O W A as well as po ng programa po ni Idol Raffy. Maraming salamat po sa tiwala kay Idol Raffy.
Salamat din po, ma'am.